12 na pala dito. Live ako saglit bago ako magluto. Meron na naman palang ano ngayon. Galing lang ako sa ano kahapon, sa gala. Pag-uwi ko, meron akong nababasa. Meron akong ay nasa ano pa ako sa mall. <laughs> Meron na akong nakita. Oh, hindi na talaga tantanan tong ano na to ay. Kumusta po kayong lahat? Shout out, shout out sa mga papasok. Paki-like po and share. <laughs> Kakatapos ko lang maglinis today. Ay, sakit ng ano. Hindi ako masyadong nakatulog kagabi. Kagabasa sa mga comment at saka ano. Pero syempre, solid tayo sa ano natin. Bawal mang-bash. Ang laki ng eye bags natin. Buti na lang ano-ano yung camera, hindi masyadong halata. Nag-charge kasi ako kaya dito na naman yung pisto ko. <laughs> Lagi na lang dito yung pisto ko. So pumunta sa kusina, wala naman yung signal. Habang nagluluto sana ako, pwede ako mag-live. Kaya lang, hindi maka-live doon. Ang oras na alas 12. Busy ang mga people today. Try ko nga pumunta sa kusina. Busy, busyhan. Eh, ano ko nga to? Punta ko ng kusina. Parang naboboard ako dito banda. Sana hindi mawala yung signal. Huwag kang mawala signal, ah. Hello, hello, hello. Asan na yung kasama? Ito pa pala yung walis ko. Yung walis ting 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 ting.
Hello! Sa nanood. Mga ano dito, yung gardener namin. Hello guys. <laughs> Yung gardener namin. Sabihin niya, ikaw ha? Naano mo na ako? Kinokontent mo ako? Slight lang yun. Sabihin. 3 million. 3 million. <laughs> Sana hindi mawala yung signal. Hirap kasi signal dito sa kusina eh. Ay, kaya pala ano. Tanggalin ko muna yung ano. Wait lang, wait lang. Mag-ano muna ako, magre-live pala <laughs> kasi. Hello, 10 viewers. Nawawala yung ano, naka-on pala yung VPN ko. Kaya pala siya. Kailangan ko siyang tanggalin. Paano ba to anuhin? Hello guys. Sa 8 million dyan na nanonood. Salamat sa inyo. Paano kaya to yung ano? Ano yung ano? I-off ko sana yung VPN kasi ito yung nagpapahina ng signal, yung VPN. Uy. 4 million. Mag-Q&A daw. Napindot naman eh. Ay, salamat na wala. Uy, nandiyan na naman siya. Huwag kang mag-ano dyan. Kasi hindi ako mag Q&A. Hindi ko talaga maano. Magre-live nga ako. Sana hindi siya mawala yung signal.
15 million viewers, shout out. <laughs> 15 million. Salamat sa tamsak, sa nagtamsak. Hindi ko talaga siya maano kasi baka mag-off yung live ko pag gusto kong mag-off yung live ay yung ano ko kasi yung VPN ko naka-on. Ito yung nakakahina ng signal eh. Pabayaan ko na lang muna siya. 14 viewers, shout out. Thank you for watching. Please comment, share, and like. Comment daw. Comment naman kayo kung sino kayo. Hindi ko kayo makilala. Tanggalin ko na nga yung question and answer ko kasi hindi ko ano. Punta sana ako sa kusina pero yung signal ko, ano siya, mawawala kapag nandun na ako sa may ano. Sayang naman yung live kahit saglit lang. Kasi 7 minutes na eh. Thank you sa mga pumapasok. Ganitong oras yung magandang mag-live pala. Hello, Sisi Maricel. Thank you for watching. Sisi Maricel. Thank you for watching, Sisi. Nag-live na naman ako. <laughs> Gusto kong pumunta sa kusina, kaya lang yung VPN ko naka-on. Kaya hihina yung signal, hindi siya ano. Namamatay yung ano niya. Hindi gagana. Magpakit lang tayo dito sa camera. <laughs>
Bakit kailangan mo ng VPN pag mag-live?
Hindi, na-on nga, 'di ba kasi nag-ano ako kanina? Naka-on kasi siya, kaya hindi ko ma-off kasi nga nag-start na yung live. Saka ko na ano. Kaya ang account to ni Maricel. Hindi ko siya hintayin ko na lang siyang matapos ako sa pag-live. Saka ko na i-off. Mahina kasi signal dun. Kung malakas lang signal dun, oh, lagi pwedeng mag-live. May ano lang kasi.
Isa lang nagtamsak. 15 yung nanood kanina, tapos isa lang nagtamsak. Tamsak naman kayo. <laughs> Pag dumaan, charot lang. Magulo, magulo ang buhay. Pagkapalan na ng ano ngayon. Ito. Thank you, Sisi Maricel. Bigyan kitang moderator <laughs> mamaya. Mamaya na. Sa 15, tatlo na lang naiwan. Okay sana kung doon sa kusina kasi may ano. Five viewers, thank you for watching. Ang signal. Tanggalin ko nga to. Ulitin ko yung live ko. Try ko nga mag-live doon sa ano. Wait lang. Mag-live nga ako kasi yung ano ko signal, ay yung signal ko sa kusina. Gusto kong pumunta sa kusina eh. Dadaan ka, te. Asan na yung ano? So, kinuha na lang niya tong ano dito na sayang naman to. Nga luto. Ay, wala naman kakain. Gardener. Gardener. Kunin mo na lang to. Bye-bye, nice. Saglit lang yung live ko. Sana hindi siya mawala dito. Ay, sirado ko muna yung pinto. Ah, la, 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 la. Tabatchoy. Feeling ko ay mawawala ang signal. Ay, hindi siya nawala.
Sayang yung saging. Gawin na lang tong ano. Gawin maruya.
Hindi kayo nagkamali na sinuportahan niyo. Kaya tara guys, tingnan natin kung ano po yung improvement.
Sige lang.
Kasi nung nakaraan, giniba pala nila yung bahay. Tapos binagyo, di ba? Binagyo. Lalo nagiba.
Umulan, bumagyo. Anong pagkain nila amo, te?
Sa lona.
Na?
Manok.
Ano? Adi? Anong oras sila kain?
Ganun pa rin. Alas 2, alas 2:30.
Uy, nag-ano si ate. Nag-sound pala. CPR ako. <laughs> Hindi ko napansin. Sana hindi ako maano. Hindi ko ma-CPR. Nanood pala siya ng may pinanood siya. Meron na namang binigay si Amo sa amin. Ah. Dami na naman. Wala na to. Ayaw na niya eh. Ay, akin na to. Dami niyang pinamigay. Di naman kami kapaganda. Ano pang ano siya sa mukha. Dami niyang inano dito. Dami niyang pinamigay. Napagod na siyang mag-ano. Kay pinamigay na niya. Ano yung kinuha ko dito? Kung malapit lang to sa Pinas, binigay ko na to. Sayang din to eh. Iba naman dito, hatian namin ng kasama ko eh. Dami na niyang pinamigay sa amin. Tapos yung iba kasi na-expire na, like sabon, lotion. Sayang yung mga lotion.
Kaya ano, ito pang lugod, panghilod. <laughs> Ano ba yun eh? Salamin. Oh, yung mga ano niya sa buhok niya, binigay na niya. Pwede na namin itong gamitin. Ito. Hindi naman ako mahilig magamit ito, pero itatry ko. Ibigay, ay ano ko, sa mga, yung mga, ano din. Marami siyang dito. Kung may, malapit lang yung Pilipinas, madali lang itong pamigay sa ating pamilya. Dami-dami po talaga yung ano dito, guys. Hindi kasi madamot yung amo ko. Kaya ang dami kong naiipon. Oh, ito, oh. Ano din to? Kahit dalawa kami ng kasama ko, ang dami ko pa rin maipon. Oh, sa kanya, pinamigay na niya yan. Tapos meron pa siya dito. Oh. Pakita ko. Yan oh. Pinamigay niya. Malabo yung kamera ko ngayon ah. Hindi ko nalinisan. Diba? Ay, pinamigay niya yan. Meron nga akong ano. Sayang nga yung ano. Malayo. Ito oh. Tapos kung pili lang to eh, ano, yung frame. Ano. Dalawa to. Ito guys. Malaki. Hindi naman to pwede pakargo. Ay, ito pang washing na maliit para sa mga panty. Yung maliliit lang na mga gamit. Pwede siya. Ang dami na nga ako, oh, tingnan mo. Ang dami ko nang ipon na mga damit. Oh, mga damit. Yan lahat. Hindi ko yan damit. Mga ano yan, bigay ni amo. May kasya sa akin, sa mga ano, mga bata. May mga panlalaki at babae, may mga sandals. Yan, ito oh, bigay lang din to sa amin. Yan, ito. Dami na. Mga damit na ano. Tapos ito pang ano sa gamit sa ano, tissue, yung tissue. Yung mga sandals dyan oh. Kasya yan kay sa mga maliliit ang paa. Hindi kasi kasya sa akin eh.
Mga original din to mga ano ni Amo. Pero yung mga box kasi nito, na ano na siya, na ano, ang liit-liit ng paa. Ayaw na kasi ni Amo, kaya kinuha ko na lang. Sayang naman. Diba? Tapos ito oh. Yan oh. Ganda. Mga bago pa. Ito hindi niya ito nagamit. Kahit isang beses kasi may tag pa yan nung ano. Ano sa akin. Pero yung karton niya, kasi nga nilagay na to sa lagayan, kaya tinanggal. Ewan ko na sana yung karton, baka sa ibang ano, nagkabaliktaran. Bibigay din siya ng mga ano dito. Yan, sa kanya din yan. Para sa piyesta. <laughs> Ito, ano na ng lotion. Ito, mga utensils. Yung ano to ng ano ng kutsara, tinidor. Isang box binili. Ito naman pang tea. Diba? Kahit mahirap tayo, basta meron tayong gamit. <laughs> Binigay eh. Kaya sayang naman kung hindi natin tanggapin. Bagong bili. Yung ano rito, bagong bili yan sila. Yung mga bagong bili. Yung iba. Ito, bagong bili to. Ito, ito. Binigay ng kapatid ni Amo. Mabait kasi yung kapatid din ni Amo. Grabe yung kabaitan. Kaya nga sabi ko sana habaan pa yung buhay niya kasi sobrang bait niya. Mabait niya. Matanda na kasi ano siya, mga 70 plus na yata, 70 plus. Thank you for watching, guys. Malapit na tayo mag-end. Ang bilis ng oras. Salamat din sa mag-replay. Mga busy yung mga taga-Team Lumot yata ngayon. Shout out sa inyo, Team Lumot, Team Kanoli, International, mga langga, Kalingap, lahat. Shout out. Huwag lang tayo masabihan na yung mga subscriber natin ay galing sa Kalingap dahil yung subscriber ko po talaga ay pinaghirapan ko. Na hinto lang talaga ako kaka-upload nung ano.
Kaya nung umuwi ako ng Pilipinas, hindi na ako masyadong active sa YT. Sa YouTube. Nasa FB na kasi ako kaya yun, huminahina yung ano ko, wala nang masyadong nanonood. Kaya nga hindi na ako nagla-live eh. Pero ngayon, tatry ko lang mag-live live. Malay mo may mag-reply na mga mababait na supporters ko. Katamad din kasi may FB na ako. Hindi ko maasikaso. Sino gusto dyan? Gusto niyo ba ito? Kung malapit lang talaga to sa inyo, ibigay ko na to. Kasi hindi ko naman magamit yung iba dito eh. Sayang lang din ito sa sunscreen. Ang liit naman ito. Marami yung binigay si amo sa amin. Pinagtago ko yung iba. Yung swerte lang talaga ako dito kasi sa Saudi, halos hindi ka makaano. Hintay ko lang yung oras. Ano kaya to? Pilian niya namin mamaya. <laughs> Ng kasama ko. Ayun lang guys. Maraming salamat. Thank you, thank you so much. Bye-bye na guys. Kasi mag-ano na ako. Bye na muna guys. Magluluto muna ako. Wala kasing ano, signal doon. Walang signal. Maayos. Maano ngayon kasi taglamig. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you, oh, Maricel. Sisi. Asan na yung ano?